Mga puso, bilyones pesos yung balor sa rice wastage. Sa pungsod ginakanugunan sa Phil Rice. Ginauyangan niya kanon, ginakabig niya dako kukuntani ang bulig sa mga pigado nga ginagutom. Mga puso, ano ba na pamagi sa gobyerno agon matap ng ginatawag ng rice wastage? Inihibalon sa aton, RTV Presents. Diri sa Purok Bayanihan sa Coastal Community Sang Banago, nakilala sang Jimmy Regional TV ang pamilya Lopez. May 15 kamagul niya nga nagapuyo sa sining nga payag-payag ng sa kawayan. Ang kamanghuran nagaidad sa isa ka bulan. Ang amay kay Eloy sang pamilya ang nagapakita sa kinawala. Butang nga nabiliin sa kamagulangan niya si Vincent, 26 anyos, ang nagatipan sang iya mga manghod. Bago sa kadamuon, kulang tatong kilo nga bugas ka kaon. Ang isa, kasako nga ilagin na samtang araw pa sa lawod ng ila padre de pamilya, ang nagalawig lang sa pitok adlaw law. Um, ano, masubuan naman sa gano'n ka nalang kahipos ka, paminsar ka kung ano nga nga ubrahon. Handom ni Vincent, nga isa ka BS Marine Engineering student, nga makalampuwas sa kapagyadoho ng pamilya. Ang pamilya Aligen nga kaiping lang sa pamilya Lopez, may pito ka mga miyembro sa pamilya. Ang uga nga ila ginabulad, sampat na nga pare sa ginamos, agon hindi magutom sa matagadlaw. Ay, kalain man. Nga daw, kita nga pigado na hindi at Hingga hmm. paniwa man kung nga makakaon man kami. Tapos mga apo ko kisa dali man Sila, Sila, lang sa minilyon ka mga Pilipino nga nagkakagutom bangon sa kapigaduhon. Apang, masakit pa ng dumon nga nagagawa sa pagtuon sa Philippine Rice Institute nga nagalabot sa 7 billion pesos. Kada tuig ang balor sang kanon nga nagkakauyangan sa mga Pilipino. Ang kabangdanan, ang takaw mata nga sa mga Pilipino pag-abot sa kanon. Ang nasambit nga balor sa rampakuntani makapakaon sa 2,500 ka mga Pilipino nga nagkakaguto. Ano, kung sa mga matanda pa natin, rice is sick, sick secret ang rice. So, ayun, ingatan natin at uh, kung kakainin man yung tama lang. Sa tunga sini ng mga pagpanghangkat, paano matap na ang inatawag rice wastage sa pungsod? Ina ang tutukan sa ikaduhang bahin sa Akon Special Report. Upod, Kirill Casillo, Adrian Priatos, One, Western Visayas.